Oh, so dahil ngayon nakita na ganyan si PRRD ngayon, napansin ng mga tao na naku putya, mahina na si PRRD. Wala na si PRRD follow up, hindi na kumbaga galit na lang yung mga tao sa social media, pero kung mapapansin mo, watered down na talaga yung mga binitawan ni PRRD noon diyan sa Mindanao. Kasi yun din ang sinabi ko kay Banat By eh. Banat By, kapag ka itong nangyari sa Mindanao, hindi nasundan, tapos namatay ito, nako, wala na. Cue na yun. Ito na yung cue. Ito na yung tawag dyan, ito na yung proof na wala ng power ang mga Duterte. Hindi ko alam if that is the reason why Inday Sara is siding with the government. Siguro, nafe-feel din nila na we only have the people, we only have these people, but these people, wala tong kapangyarihan eh. Wala tong kapangyarihan kapag yung mga kalaban natin, yung pera yung pinairal nila. Yun ang pinakamasakit sa lahat. Yun ang pinakamasakit na katotohanan na dito sa Pilipinas, eh, yung mga malilinis magtrabaho, wala nang boses, mahina na. Talagang dito sa Pilipinas, ang malalakas yung may pera. Oh, so ayun yan mga bossing, yun ang aking tingin dyan. Kaya panoorin na natin itong ano na to, balita na ito, yung patungkol kay Baste at kay Imee Marcos.
Binanatan ni Davao City Mayor Baste Duterte si Senator Imee Marcos. Huwag daw siyang gamitin sa drama at tinawag pa niyang mambobola ang senadora.
Nilinaw din ng alkalde na ang kanyang pagsusori ay hindi dahil sa mga birada tungkol
Sabi ni ano ni di rin walang iwanan, walang iwanan, din natin iiwanan ng mga Duterte. Kaya nga sinasabi ko, sobrang importante mga bossing ng pag-share ninyo, pagla-like nitong mga videos at live streams natin para makarating sa lahat. Because again, tayo, hindi naman tayo binabayaran ng mga Duterte pero naniniwala tayo sa kanila. Okay, kaya lang, yung kalaban natin, maraming pera, maraming mga vloggers, maraming followings dahil nga bayad yung mga vloggers nila. Oh, tapos sinishare ng mga followers nila yung mga peking mga propaganda ng mga binabayaran nila. Oh, wala na ano nila tayo, kumbaga na overpower tayo ng mga bayaran na mga tanso. Tayong mga nagla-live, tayong mga alam mo rito, nag-di-discussion dito at organic na sumusuporta sa mga matitino sa gobyerno, bumabatikos sa mga masasama, na over, kumbaga mas malakas ang boses ng mga may bayad. Yun ang pinakamasaklap sa lahat. O sige, tigilan na daw ang drama.
kay Pangulong Bongbong Marcos. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Tigilan na ang drama. Yan ang patutsada ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte sa ate ni Pangulong Bongbong Marcos na si Senator Imee Marcos. Sa Facebook post ni Mayor Baste kagabi, nilinaw niyang hindi siya humingi ng tawad kay
Alam mo, sumabog ang social media because of this. As in, madaling araw, nagme-message kami nila Banat By. Banat By, nakita mo na to. Kinonfirm pa namin. Ay si Banat By kasi safe yan. Ayaw niyan ng fake news eh. Oh, eh baka naman hindi niya page yan. Hindi page niya yan. Ito pa yung isa. Yung isa blue check yan, hindi. Sabi ko, eh maya-maya, na-post na rin dun sa may confirmed or verified account ni Baste. Ayun. Oh, yun na. Oh, so yun ang talagang naging trending na balita kahapon. Kaya nga biglang napa-live si Banat By eh. Lahat halos ng mga vloggers napa-live. Kaya lang ako, sarap na ng higa ko nun eh. Ako, nagne-Netflix na lang ako nun eh. Sabi ko, bahala na kayo dyan. Bukas na ako. Hindi, totoo yun. So, nung nakita ko to, na-realize ko talagang putya, ibang klase talaga si Imee. Mantakin mo, pinake news ni Imee. Yung media, harap-harapan. Finake news tayo ni Imee harap-harapan. Mantakin mo, ang sabi niya, nagsorry na sa akin si Baste. Eh, naiintindihan ko naman kasi syempre, sino ba naman ang may gustong makulong ang ate niya at saka ang tatay niya, di ba? O kaya nasa na, kumbaga parang sinasabi is nabanggit lang yun ni Baste dahil sa ano ng damdamin niya. Pucha yan. Parang ginawa mo naman tanga yung bata. Bata na nga sa'yo, ginawa mo pang totoy. Kaya doon nagalit talaga ito si Baste. Na pucha, wag mo akong gamitin sa kadramahan mo dahil wala ka nang hinto sa kakapa-interview sa media. Gusto mo naman pala mag-artista, Imee. Bakit hindi ka na lang sumama kay Vice Ganda? So anong ibig sabihin nung sinabi ni Imee? Na si PRRD ganun din? Na nagsalita lang din si PRRD dahil sa ano, sa kanyang emosyon at dahil malapit na siyang or merong chances na makulong siya or ma-guilty siya sa ICC at si Inday Sara. Kaya nagsabi siya doon ng bangag-bangag, ng ganito, ng ganyan. Indirect yun, mga bossing. The fact na ginawa mo yun kay Baste, parang ginawa mo na din yun sa speech ni Pulong. Parang ginawa mo na din yun sa speech ni PRRD. Therefore, hindi, ako naniniwala ako na hindi tanga si Imee. Naniniwala ako na naintindihan ni Imee bakit nagsosorry si Baste. Nagsosorry si Baste kasi I had to say this to your brother and he's still your brother. That's why I apologize. I apologize for if I hurt you, but I will not apologize doon sa sinabi ko.
Pero si Imee, bagamat naiintindihan, matalino yung si Imee, Diyos ko, tanda-tanda na niyan eh. Matalino yan, alam niya na nagsusorry si Baste tungkol doon, pero nakita niya yon as an opportunity to destroy yung mga speeches ng mga Duterte nung araw na yan doon sa Davao. Yon ang totoo dyan. So, ayan, kaya makita mo, di ba sa gilid, talagang kung todo si Inday Sara na kinakausap niya sa gilid, ano nangyari? Kinaumagahan, si Inday Sara, naglabas din ng statement. Ano yung statement? Yung kapatid ko, nanggaling lang sa sama ng loob yan, kaya sa ano yan, pagmamahal lang niya sa kapatid niya, kaya yan nagsalita ng ganun. So, may opinion sila and I will stand with the government because I was elected to work for the government. Ayun ang problema. Baka mamaya nga yun, yung kinakausap, nagsorry sa akin yung kapatid mo kanina. Nagsorry sa akin, siguro talagang ano lang sila, talagang emotional lang sila. Kaya nila nasasabi yung mga salita na yan, pabayaan na natin. O basta bukas magbigay ka ng statement. Nakakampi mo pa rin si Ading. Manipulated na manipulated mga bossing, yung mga Duterte sa totoo lang. Matindi itong, alam mo yung paikot-ikot sa Davao ngayon. Oh, ay nako. Sige, diretso.
Kay Pangulong Marcos. Kay Senator Imee raw siya nagsorry dahil naawa siya sa senadora at hindi sa mga banat niya kay PBBM. Isang linggo nang nakalipas sa isang leaders forum sa Davao City nang hamunin ni Mayor Baste si PBBM na magbitiw sa pwesto.
Yung ginawa ni Imee dito, no, a lot of people were moved by this speech. As in, nabilib, na, kasi hindi naman to nagsasalita, hindi naman to, kumbaga, very, very reserved ang mga Duterte sa Davao. Hindi naman nila sinasabi na kami pinakamagaling, kami pinakamaganda, kami pinakamalinis. Hindi naman sila ganun eh. Katulad ng Makati at ng ibang mga syudad. Hindi sila ganun. Pero for the first time, he came out para sabihin na dismayado sila. O hindi niya dyan sinabi because of what's happening to my father. Ang sinabi nga lang niya dyan is, ang tatay ko ang nagpalibing sa tatay mo. Yeah? Sinabi lang niya yan dun eh. But he never said na mag-resign ka na dahil ano, ayaw ko sa ginagawa mo, yung ICC, ICC na yan and all.
Wala siyang ganun eh.
Mr. President, kung wala kay gugma o wala kay aspirations sa imuhang nasod, resign.
Ayan no, linaw-linaw. Sabi ni Imee, nagsalita siya dahil nagsorry siya kasi nga eh, emotional siya. Alam niyo naman yung mga bagets ngayon. Ganun pa siya. Emotional siya. Siyempre, sino nga naman ang hindi magiging emotional na pwedeng ma-ICC yung ate mo at saka yung tatay mo. Diba ganun siya magsalita? But dito sa sinabi niya na to, walang ganun. Walang ICC or walang anything else. But love for the country. Because if you do not love your country, eh, might as well resign. Yun yung sinabi niya. Ano hindi mo maiintindihan dyan, Manang Imee? Ang galing-galing mo pa naman.
January 30 naman kinumpirma ni Senator Imee na personal daw na nagsorry sa kanya si Mayor Baste.
Nagsorry na nagsorry. Naintindihan ko naman kasi syempre sobrang emotional siya dahil
No? So, yung pagkukwento niya dito, it's as if yan talaga yung nangyari, ganyan ka-manipulative tong babaeng to. Ayan. Ayan yun, mga bossing. Sinabi niya na, syempre, alam niyo naman, very emotional siya. So it's as if sinabi ni Baste na, sorry, Imee, I was just really emotional. I didn't mean to call for the president's resignation. I'm sorry. Buti sana kung yun yung verbatim ni Baste. Eh, hindi. Baste apologized. Sorry, mama, I have to say that. I'm sorry, I know he's still your brother. Pwedeng ganun eh. Which I know, naintindihan ni Imee yun. Nagtataka ko bakit iba yung sinabi ni Imee sa media. Ibig sabihin, hindi mo pwede sabihin na, hindi, nagsorry sa akin, nakala ko yun eh. Ano ka, pinanganak kahapon, Imee? Ang tanda mo na. Diyos ko po. Sa tanda mo na, imposibleng hindi mo naintindihan yung sinabi niya. Kung naintindihan mo naman yung sinabi niya at iba yung sinabi mo sa media, nakakatakot ka, Imee. Nakakatakot na nagtitiwala ang mga Duterte sa'yo. Tandaan ninyo ha, itong mga probinsyano na to, I'm not saying all probinsyanos are like this ha, but isa yan sa kahinaan nila. Mga probinsyano, lalo na dyan sa malalayong parte ng Pilipinas, Mindanao, gullible yung mga tao dyan. Madali silang paniwalain. Kapag ka ganito nakatagal sa politika, kumbaga inugat na to, kinalyo na to sa politika, eh kumbaga malain really na to sa galing.
Isipin mo naman eh, ikukulong yung tatay mo at yung ate mo. Talaga namang mag-re-revolusyon yung kuan damdamin.
Alam mo, nagsisinungaling, puro singhot eh. Puro ganun eh.
So, alam mong hindi nagsasabi ng totoo. Kaya ako ang sa akin lang, ingat lang. Ingat lang kay Manang Imee kasi sa totoo lang, kapatid pa rin yan si Marcos. Sabi ko nga sa inyo eh, siguro the reason why hindi ito makapenetrate sa Malacanang dahil alam ng mga nakapalibot kay Marcos how manipulative this person is. Kaya etchepwera siya sa Malacanang. So maghahanap siya ng ibang imamanipulate niya para kalabanin yung mga hindi niya mamanipulate sa Malacanang. At ito yung mga Duterte. At dahil dyan, pwede pang makulong tong mga Duterte na to dahil sobrang emotional talaga nila. Yun ang pinakamasakit sa lahat. O na nagagamit yung mga Duterte dahil sa personal na interes. Kasi nga, hindi na pinapansin eh. Hindi na pinakikinggan. Hindi na nakakapunta. Nahaharang na ni Lisa. Eh, gahanap siya ng ibang, kumbaga hahanap siya ng ibang weapon. O, kaya ingat, ingat lang.
Pero sa bagong pahayag ng Davao City Mayor, tinawag niyang mambobola si Senator Marcos. Tigilan na raw ng senadora ang paggamit sa kanya. Pinalagpas niya raw
Kaya no, from Baste, mambobola ka daw. Estado ka na nila. Ginagamit mo yung pamilya nila para labanan yung mga nasa Malacanang na hindi mo ma-manipulate. O kaya hindi malayo na si PRRD, mga bossing, mag-apologize talaga. O kasi feeling ko, biktima sila PRRD dito, mga boss. Biktima sila dito, biktima sila nito. O kaya kanina napanood ko din yun, yung discussion nila nila Darryl Yap na one of these days merong i-announce si PRRD na nakakalungkot. So yun yung abangan natin. Di natin alam kung ano yun. Abangan na lang natin yun and then pag-usapan natin.
noon si Imee pero hindi pa rin daw ito tumitigil sa paggawa ng ingay. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag si Senator Imee tungkol dito. Pero para sa dating senador na si Antonio Trillanes, nasa lahi na raw talaga ng pamilya Duterte ang
Siyempre, sinong sasakay? E di yung aso. Puta Trillanes, pa paano ka nasama dyan? Alam mo, sabi nga ni ano eh. Ay, hindi ko na lang sasabihin kung sino. May nagsabi sa amin, wala ka daw alam. Mas concern ka pa daw sa looks mo kaysa sa utak mo. Oh, may nagsabi sa amin ng isang importanteng tao, which is true. Kita mo nga, sabi niya, look at him. Ni isang tikwas na buhok, wala. Because he is more concerned sa kanyang looks than what's coming out of his mouth.
Oh, totoo yan. Ito naman si ano. Kabastusan really runs in the family, yes. Walang problema sa bastos basta may nagawa. At saka yung mga bastos ang nag-expose sa'yo, tililing.
Ang kabastusan. Kaya sana raw matuto na si Senator Imee. Para naman sa isang political analyst, normal lang ang ginagawa ni Senator Imee na pakikipag-ugnayan sa magkabilang panig ng mga Duterte at Marcos.
She's just trying to solve the problem.
No, it's not solving the problem for me, ah. What she's doing is she's trying to survive politically. Because yung kapatid niya is in the brink of failing. Oh, at ayaw niya na dahil sa kapatid niya, lahat nung angkan nila madamay at mawala sa kapangyarihan. So inaano niya na yan, sinisave niya na ngayon yung kanilang Manotok Marcos clan sa politics. Oh, tapos isa pa, oh, sa nakikita natin, eh dahil nga hindi siya makapenetrate doon, dahil sabi niya nun, di ba siya ang magiging super ate, alalay. Oh, hindi siya makapenetrate doon, may humaharang. O ano na ngayon? O hahanap siya ng ibang dadaanan, which is ano, anong pinakamalapit? Duterte. O Duterte, awayin mo. Awayin mo, Duterte. Kampi ako sa'yo. Oh, ako si Imee, kampi ako sa'yo, awayin mo. O ayan na, nag-away na, patay. O tsa, di ba? Yari ngayon ng mga Duterte. Eh, ang daming pera nung inaway nila.
By opening the communication line between the Marcoses and the Dutertes. Oh, so kapag kumbaga siya yung ano, gusto niya magtuloy-tuloy yung
Ano? Opening the communication lines? Eh siya nga wala siyang communication sa Malacanang eh. Wala nga siya sa communication with Malacanang. Nakikita mo ba na kapag ka nagfa-family gathering ng weekend yung mga Marcos, wala siya lagi? Outcast nga siya ngayon eh. Paano ino-open niya yung communication between the Marcos and ano? And Duterte? Ba naman tong analyst na ito? Analyst siya, matalino yan.
Pag-uusap at siya yung magiging tulay.
Tingin pa ni Professor Coronacion, masyadong malalim ang galit ng mga Duterte sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos.
Kasi hindi nga naging maganda ang trato ng administrasyon kay Vice President Sara Duterte.
Eh, ganito kasi yan. Merong nagbubulong kay Marcos na nagdi-destabilize ang mga Duterte. Hindi natin alam kung sino. Siguro ngayon alam na natin. Kaya ngayon, ito si Marcos, Pumapalag. Kasi nga, feeling ni Marcos, tinatraidor siya ng mga Duterte. Tapos ito namang mga Duterte, feeling nila tinatraidor din sila ng mga Marcos. Kaya nagkaroon ng gulo. Nagigets nyo na. Si BBM, kaya pinapasok yung ICC, feeling niya, excuse me, feeling niya nagdi-destabilize si PRD. Si PRD kaya nagsalita dahil feeling niya pinapatira siya ni Bongbong. O, ngayon, ibig sabihin, may nagmamanipulate sa dalawang yan para mag-away. Yun yun. O, may nagmamanipulate kay PRD para magalit, may nagmamanipulate kay Bongbong para papasukin yung ICC at kung ano-ano pa. Ayun na yun. Sino na yun? Ayan lang magpinsan. O, kasi ang may connection kay Imee ay kay PRD si Imee. Ang may connection kay Bongbong si Tambaluslos. Magkakampi din yan. Si Tambaluslos tsaka si Imee yan. Pareha sila yan. Oy, ako, si Imee bumubulong kay PRD. Ah, papasukin na nila. Papasukin na nila. As may bumubulong din kay Marcos. Ay, kinausap na yung mga general. Mag-destabilize sila. Ayun yun. Kaya siguro, baka itong mga <laughs> sumunod na araw, ma-realize ni PRRD na, oh my God, I was played. So, I don't, ano, I am not gonna be surprised if PRRD will extend his apologies to Bongbong Marcos. Hindi ko, ano yun, hindi malayong mangyari yon mga bossing because of what's happening. Kasi, tinan mo, sino ang alanganin? Alanganin ba si Imee? Di naman. O, di ba ang alanganin si PRD at saka alanganin si Marcos? O, parehas na tuloy silang magpapadrug test.
Partikular ng pamilya Duterte laban sa Administrasyong Marcos na nag-ugat sa issue ng People's Initiative para sa Charter Change.
Sa isang bagong Pilipinas, walang puwang ang mga paninira at paghahatakang pababa. Unahin natin ang ating bayan.
Oh, isang bagay na sinabi sa amin ni Attorney Vic, itong si Marcos, 3 decades, mga boss, hindi, 3 ba? 5. 50 years eh, tama ba? Ilang dekada? 5 dekada na binubugbog yan. Yun ang verbatim ni Attorney Vic. 5 dekada na ginugulpi ng tao yan si Bongbong. Lahat ng masasamang pwede mong itawag sa tao na itawag na ng tao kay Bongbong. Therefore, hindi yan yung tipo ng tao na masasaktan sa sinasabi mo, no? Hindi siya ganun because sanay na sanay na siya dun.
Maaaring yung mga nakapaligid sa kanya, yung mga epal, epal at bida-bida na ang dami sinasabi sa'yo nito, akong bahala dyan. Ganun yun. So, yun ang nakikita natin dito kay PBBM talaga.
Bago na tayo dahil walang bagong Pilipinas kung walang bagong Pilipino.
Oh, no, di ba? Walang bagong Pilipinas kung walang bagong Pilipino. Diyos ko po. Well, abangan natin yung mga susunod na kabanata because again, sabi nga natin, pwede naman yung matataas lang talaga yung kanilang mga emotions. That is why lumabas itong mga ganitong salitaan.